Madi! Luway-luwayon ko daw. Ay! Ay! Ano ito? Ano ito? Ano ito? Ay! Aray, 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 aray! Ano ito, may? Ano ito? Nakaputi! Ay! Diyos ko po! Ay, ano ito? Ano?
Mapamahaw daw muna ako. Ta an mga linabahan ko, saka ang labahan, masapna pa. Tapos magsapna, may mga gigibohon pa kitang iba. Yan, pamahaw daw muna kita. Kape-kape, tuyo. Okay na ni. Basta may pamahawan. Ang iba ngani diyan mayo, pagpasalamatan na lang sa mahal na Diyos, ta igwa kita ning araaldaw na kinakakan.
Digdi daw muna ako mataratambay ki Madi. Ta makipamahaw man pati diretso <laughs> ako. Madi! Ay, da, Madi! Maray pa ini si Madi ta makwarta na. May mga, ano, may mga napundar na. Adi pa kaya ako nakakahulog. Sige na ang apod sakuya kang manager mi nasa hulugan mi. Madi! Madi! Igwa pati ako nga iistorya na su kapitbahay mi. Uminuli na naman bayang bados-bados. Isus, ano na baya yan?
Ay, uli, uli, ako.
Mahaw!
Ay, patay. Ay, tago, tago.
Ay,
Kanya, o sige. Aluyon na naman ini mag-uli.
De, aluyon na naman kita kaning istoryahan. Ta igwa ako sa imong ikukwento. Madi! Ay, dawan tao digdiyo. Amay-amay pati ako nagdigdi sa imo, Madi, ta may ibabarita ako. Madi! Si aki baga kang, ano, kapitbahay ko, nag-uli baga, bados-bados na baga. Dai man baga ito dinamayan kan nakabados. Madi! Ay, dawan tao digdiyo. Madi! Madi! Grabe pati. Madi! Igwa pati ako sa imong iistorya. Madi! Amay-amay man, hain daw ini, baka nagpatindahan. Madi! Halat-halaton ko daw muna digdiyo. Sa may pintuan, digdi ako maabang-abang. Sarado ang ano, pinto. Madi! Grabe man na kapitbahay ko yung ito. Ano, nag-eskwela, pag-uli, bados-bados na, mayo man ning ama. Ay, hinda talaga ngunyan ang mga, ano, mga nag-ireskwela na uruli bados na. Madi!
Nabubwisit daw ako digdi sa Madi. Nakakasura na maray. Maistorya kadakulon. Di na matapos-tapos ang istorya. Sari-sari na lang ang mga kwento. Mayo man kamugtakan. Si mga kung ano-ano na lang iiristorya sakuya. Tapos mautang man lang pala. Tatakuton ta ka pag di ka na tumiripas pauli. Bubwisit daw ako digdi. Yo, nakakagigil na maray. Ano pati, di na pati nakakauli ning amay.
Nagugutom na lang ako, Madi.
Aluyon pati mag-uli.
Laog ang kusina. Madi,
pag di ka digdi kuminuripas.
Madi, maray pa kaini, daguson ko na ini digdi sa laog. Madi! Luway-luwayon ko daw ini. Nagaano daw ini digdi sa laog?
Dumagos ka pa.
Madi!
Dagos.
Madi! Luway-luwayon ko daw. Ay! Ay! Ano ito? Ano ito? Ano ito? Aray! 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 Ano ito? Ano ito? Nakaputi! Ay! Diyos ko po! Ay! Ano ito? Ano ito? Ano itong nasa laog?
Kuripas. Takot palan, takot man palan. Kawasa kayang chismosa kang maray, madigdi ka sakuya ta matambay ka ning haluyon. Pwede man baga magsabi ni kung mautang, ta grabe pa ang istorya. <laughs> Dulag baya siya? Arog kaya nang papatakot sa mga taong mga maistambayon.
Ay, Diyos ko po, magkawara-wara ang kalag ko. Ano itong nasa loob kang harong ni Madi? Ay, Diyos ko, atakihon ako. At pati may hilang pati akong high blood. Ay, nagkurlog pati si kidney ko. Nagkurlog si kidney ko, pati si piyad ko. Dikit pa ako makalampos duman sa may puon kang niyog. Ay, si Madi. Ano itong nahiling ko? Ano ito? Garo namalikmata man lang. Garo ako hindi makauli na. Ay.